Wala na ho sa Pilipinas, nakatakas na, nakalipad na ho sa Estados Unidos si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, ang dating chairman ng House Appropriations Committee ng 19th Congress. Kinumpirma yan ni House Spokesperson Attorney Princess Abante pero nilinaw na may travel authority ang pagpunta sa Amerika ni Co para magpagamot. Sino kaya nagbigay ng travel authority, partner, ha? Sa gitna talaga ng discussion ng flood control projects, ha? Batay sa records ng Kamara, hindi pa nakakadalo ng sesyon si Co mula nang magbukas ang 20th Congress. Nilinaw din ni Ako Bicol Party List Congressman Alfredo Garbin. Hindi naman daw nagtatago si Co at hinatid lang niya ang kanyang anak na nag-aaral sa ibang bansa. Sana all sa ibang bansa nag-aaral.
<laughs> Hinahatid pa.
Hinahatid pa. Isinabay ang kanyang pagpapagamot. Okay. Si Co ay nahaharap sa kontrobersiya dahil sa isyu ng umano'y insertion sa 2025 national budget habang may isyu rin ang anomalya ng flood control projects kung saan sangkot ang Sunwest Construction na iniuugnay sa pamilya ni Co.